Napaka-blooming naman ng isang Belle Mariano. Grabe talaga pag may nagmamahal at in love. At kasama niya ang kanyang personal assistant. Tila naging usap-usapan nung naghihiwalay at nagpapaalam na si Donny kay Belle. At sabi nga ng mga netizen, nagyaya daw ng dinner si Belle, ngunit sabi ni Donny ay next time na lang. Dahil pagkatapos ng pa-block screening ni Belle Mariano, dumiretso siya sa pangalawa niyang block screening. Kahit gusto man ni Donny na sumama sa pa-dinner ni Belle, ngunit meron pa siyang schedule. At hindi niya ito pwedeng i-cancel dahil naghihintay ang kanyang mga fans. Naging pamilya na talaga ang Can't Buy Me Love family at lalo na sa DonBelle ay close na close nila ito. Hindi man sila nakapunta nung premiere night pero bumawi naman sila sa pa-block screening ni Belle Mariano at lahat sila pati director ay present para suportahan si Donny.